Hello mga guys. Dahan-dahanan ko lang yung boses ko mga guys kasi ipaprank ko yung aking mister. Nagpatimpla siya ng kape mga guys at ito ang gagawin ko ngayon. Ito yung totoong asukal. Ayan, kape, asukal. Ito yung lalagyan ko ng totoong asukal at kape. Ito lalagyan ko ng kape pero asin ang ititimpla ko dito mga guys. So, subaybayan nyo mga guys. Magtitimpla ako ng kape. Ayan mga guys. Ayan mga guys. Ito yung kape mga guys. Ito yung lalagyan ko ng kape. Lalagyan ko ng asin. Asin lalagay ko mga guys. Lalagyan natin ng asin. Ito mga guys, lalagyan ko na ng asin at tubig. Tapos ka nang kumain?
May kanin pa dun.
Saan? Hindi pa naman ako gutom.
Malamig pa rin itong tubig na to ah.
Pag sa cooler talaga, malamig. Antayin mo na lang kape mo doon.
Ah, alam ko na yan. May prank kaya na eh.
Taka naman ka.
<laughs> Naalala ko yung sinabi mo eh.
Tingnan mo. Wala ah.
<laughs> Baka mamaya hindi mo nilagyan ng asukal eh.
Sus. Hala. Tignan mo, baka na ano yung aso. Silipin mo ba? Oh, ano na? Ha?
Habol ng aso.
Anong aso yung lumabol?
Galit na galit talaga yung aso na dun, no?
Anong aso?
Inaano kasi ng lalaki.
Yung?
May linagay ka dyan na hindi maganda.
Wala ay.
Dali mo yan dun. <coughs> Ayun na.
Mamaya na. Papalamigin ko pa nga. Eh, ayaw mo naman inom ng ano? Mainit? Mga guys, sobrang init. Ay, ang init talaga. Ito mga guys, yung nilagyan ko ng asin. Ito. Nilagyan ko ng asin. Ito yung kape. Tignan mo yung aso! Kati ng tainga ko mga guys.
May saging dito.
Ha?
May saging dito, tignan mo.
Saan?
Ayun oh.
Bakit?
Tignan mo, ang daming ano oh. Lipad-lipad na ano oh.
Langgam?
Tignan mo, ang daming naglilipad.
Ano naglilipad?
Ayun oh. Yung sa kalan.
Saan?
Ayun, sa kalan.
Saan?
Ayun, ang daming naglilipad.
Wala.
<laughs> Alam mo na.
Saan? Saan?
Ha?
Baka mga kunin yung kape ko yan?
Kape ko to. Para sure ball ba?
<laughs> Ba't yan ang kukunin mo?
<laughs> Bakit? Paprank mo pa ako ah.
<laughs> Kunin yung kape ko! Eh, hindi ko naman nilagyan. <laughs> Ano lalagay ko? Ano lalagay ko? Lalasunin kita?
Paprank mo pa ako ah.
Ba't naman kita ilalagay? Pa-prank? <laughs> Loko-loko ka? Pa-prank pa kita?
Ipaprank pa kita? Magawa ba kita i-prank? Ha? Ikaw talaga? Wala ka nang tiwala sa akin?
May balak ka sa akin eh.
Anong balak ko sa'yo?
Maitim na balak eh.
Anong maitim na balak? Kape ko yun eh. Inaagaw mo. Alam mo namang ayaw ko magkape ng malaki. Nilalagnaw ko lang yung kape ko. Sobra ka. Oh!
Oh, bata ka kape niyo.
<laughs>
Duda ako dyan eh. Na,
Wala nang kape, wala nang masama to. Kahit ako mainom mo. Oh. Sabi mo.
magiging ganyan ang mukha mo.
Wala nga.
Oh, tinitiis mo lang.
Oy! Anong akala mo sa mukha ko?
Panigurado tayo, busing. Kasi alam ko na. Asin man ay! Loko ka. Sabi ko na, mama, itim kang balak eh. Asin eh.
<laughs> Loko, loko.
Asa? Alat? Oh, alat eh. Sabi ko
<laughs> Walang bigay kumpiyansa. <laughs> Ayan mga guys, nagsuka. <laughs> Nagsuka. <laughs>
asin man ay? Di man
Namula ang mukha.
di man asukal asin. Anong kaya ganyan magpakape eh? So, klaro.
<laughs> Ay, klaro. <laughs> Namula ang mukha, pati nga kamera.
Sabi ko na sa'yo eh.
Namula ang mukha mo.
May masama kang balak eh.
<laughs> Yung mata. <laughs> Tingnan mo mata mo, mata mo. <laughs> Namula ang mata.
Dadali mo ako dun ha.
<laughs> Kunti na nga lang yung inaano mo eh. Bakit ka pa nagkakaganyan? <laughs>
Ay, maalat eh. Dadali mo ako dun ha. Sabi ko duda na ako eh.
Tingin ang mata, tingin ang mata.
Magsilbi ay kaya.
<laughs> Tingin ka sa camera. <laughs>
Sabi ko na, may balak to eh. Kaya magtimpla-timpla kape. Ay, hindi na ako magpatimpla eh. Hindi na.
<laughs> Hindi na daw siya mga guys magpatimpla.
Maalat.
<laughs> Tingnan mo mata mo, tingnan mata mo. Mata mo, tingnan mo sa camera. Tingnan. <laughs>
Maalat ay. May kape bang ganun? Asin ang nilagay. Nagtimpla nga ng kape, asin man nilagay asukal. Ay, buhay. Doon ka na nga. Nairita ako sa'yo. Doon ka na. Asin man ay. Grabe man ang alat. Sabi ko may balak na eh.
May maitim na balak. Ito nga yung totoong kape yung binili mo kanina.
Itong kape.
<laughs> Bakit may kutob ka doon sa isa?
Kita ko sumama ang mukha mo eh.
<laughs> Doon, bakit doon kanina pagkuha mo sa baso? Ba't nahulaan mo to?
Siyempre alam ko na iyon na ibibigay mo eh.
Ha?
Pag nandito sa akin yan, ay sa akin, eh, kukunin ko nandun. Sabi ko na nga, masama ang balak mo eh.
Oh, ito wala nang ano to. Wala nang dayaan to. <laughs>
Kaya pala nagbibidyo ka ah.
Ito. Wala nang dayaan nga to.
Yun na, sa'yo na yan.
Hindi. Oh, tignan mo.
Pilitin mo lang eh.
Anuin mo sa kamay mo. Anuin mo sa kamay mo. Wala na, wala nang daya yan. Kape na yan. Totoo na yan.
Maalat pa rin ay.
Hindi, wala na. Kape na yan talaga. Asukal na yan. Panglasa mo lang eh. Oh.
Yo, very good. Doon ka na.
<laughs> Nada.
Sipon pa kayo.
<laughs> Na-prank mga guys.
Asin man. Isang kutsara at linagay mo na asin eh.
<laughs> Dalawang kutsarang maliit. <laughs>
Alat eh.
Di ba sabi ko kanina sa'yo, ipaprank kita.
Gaganti rin ako. Antay mo ang ganti ko. Tignan mo.
<laughs> Antayin niyo daw mga guys, yung ganti niya, part 2 mga guys. <laughs> Bye-bye mga guys, yun lang mga guys. Magandang hapon sa inyo. God bless all. <laughs>